Di yan kapadadayo ng pag... Ay, meron na!
Oh, inay.
Dali pa rin na.
Di ako mag-pipichik eh.
Bumukas na. Pumarini ka na't bumukas na. Mag-outfit check.
Oh, ayan ay ang inyo i-check.
Ay, yan, di yan ka mag-outfit check. Naku po.
Naku po, baka masama.
Dapat yan kanina, kanina pa nagginawa yun.
Oh.
Kung kailan nasa sa elevator saka.
Ayos na rin eh dyan.
Oh.
Pagtyagaan na ninyo. Oh, fit check. Ayan, ari binili ko din sa TikTok. Ari murang-mura laang. Mm, kaya i-check out nyo na diya sa Yellow Basket. Mm, kita niyo kapag kakaganda ng forma ko ngayon. Mm. Ako, ang ina, ngibit ng ngibit.
Mm.
Akala mo eh.
Oo, masama ang mulat ko.
Ba't ka naman lagi nasasama ang mulat ninyo? Dapat magandang umaga. Oo. Dapat magandang inyong gising, magandang inyong pagkakahitsura sa akin. Bigla kayo lagi ng guys si Bunto, si Bangot. Akala niyo pinagsakloban kayo ng langit at lupa.
Hindi kayo.
Ay, ito na niyo buhok ninyo, garan yung garan niyo.
I... I mag-jacket daw.
Ayun. Kaya pala ganyan ang...
Ganda rin ang shoes mo.
Oh, lahat. Sneaker squad nga pala itong ano, sa Maybe pa.
Lipa City, ano?
Yo, yes. Sige, baka kayo maipit.
Sneakers wa. Ano ga? Bigay ibitin.
Ako. Yan naman ang mga probinsyanong ina.
Alam mo, ikihi.
Lagyan ng ano, gumaan ng ngipin.
Oo nga. Ngayon lang ang hindi bagabang ng paglabas at pag, pagpasok at paglabas, laging bagabang.
Ay, gusto niyo gawin sa magaba?
Hindi.
Ha?
Naliliyo eh.
Naku.
Yung nga lagi ng puyat.
Sinyalan ng walang kwarta.
<laughs> Oo nga eh. Lagi ng puyat.
And I always love
Ayan. Papunta na ulit si Queenay kami, kami, kasama sa taping ng Sing Galing.
Ayan, kaya naman anong hinihintay nyo din, kay manood naman ng Sing Galing. O, tuwing Sabado, five forty-five p m sa T V five. At syempre, manood kayo ng Baker's Heart, guys.
Ayan.
Alam nyo na, kung gusto nyo kiligin, mapaiyak, mapatawa, lahat na ng emosyon, nako, ano, kayo manood ng The Baker, Baker's Heart. Ah, ang inay ay yung nag-subscribe na kayo, inay, nag-download.
Oo, naku, eh, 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 nakapag-download na ako ng Signal Play.
Signal Play.
Ayan, kailangan magda-download muna tayo ng Signal Play app para tayo makanood ng uh, Baker's Heart.
Yeah. Baker's Heart.
Ayan, ayusin ang itaas.
Hindi ka parang doktor.
Sabi magaling at kahit balabalaan kinaging doktor.
Oh.
Yan, hindi naman, okay na.
Para ako yung may ano ay, yung may check up ay. Kung saan aking pasyente.
Mm, talagang may check upin. Ayos yan.
Ay, tigigyan nga.
Eh, kalamig din naman doon, diga.
Tama-tama ito. Wala rin sa Yellow Basket. Di ko alam kung
Eh, wala nga. At yan, eh, doon ko binili sa, ano, sa mall.
maganda ito eh. Maganda ito. Everyone. Tingnan niyo. Oh.
Ang ganda nung dress niya, hindi mo sinusuot yung, hindi mo pa nasusuot yung dress niya na kapartner. Saan ko nga bili yan?
Hindi pa nga.
Siya tayo na, tayo na. Baka tayo iwanan na.
Etiketa siya.
Tara, tara, tara. Mm-mm. Ari muna kainin mo. Kahit mm, maasim-asim.
Asim na asim na naman, asim na asim naman ng ubas.
Eh, hindi na.
Nakalagay doon ay matamais.
Ayang. <laughs>
Yan talaga. <laughs> Sasabihin doon sa ano, nambobudol.
Oo, madadaanan natin yan.
Madadaan ng gauliyang.
Oo.
Ay siya.
Nambobudol.
Sasabihin ko, itutoy, alis, alisin mo na yung sulat mong matamais at
Ah,
At pagkakaasim naman ay.
kay namang inas. Talagang nakakapangibait.
yun ay doon sa pag-kilo,
Kuko.
Tanda mo gayan, tanda mo.
pagka ano. Oo, tanda ko yun eh.
Ay, bait. Bigla sila naglalagay pa ng matamais.
Sa mapapansin mo.
Saksaka naman ng inasim, ayan.
May nakalagay pala matamais.
May,
Oo.
Oo, oh, nakasulat eh.
sabi ay ano.
Ah, ano? seventy ang one fourth gaya.
Oo, oh,
Tapos matamay.
Oo, tapos ay matamais.
<laughs> Matam Lahat ay nilagyan niya ng matamais. Tapos yung isang apple na nabili ko pala naman, bulok ang puwit. Ah, di ka?
Siguro pag halimbawa ay tumikim ka, iba ay patitikim na.
Nakakapangibait. Ay ba, ay hindi. Kunyari, ikibibili, kidadampaut, ana.
Oo, oo.
Ay, eh, siguro may iba. Alam,
Diyan, diyan bibilhin mo nga yung ano, yung lugar
Ah, napa...
yung, oo,
na dinamputan mo pag matamais.
Oo nga, sabagay.
Ay talaga naman pagkakaasim, hindi ko mawari ang aking hitsura ng mukha.
Vitamin C na lang iya. Sabi ng Ninang Lisa, sabi ng Ninang Lisa, ano, mahal na panuka yata
Ay ako'y nag-vitamin C na rin ay.
oo.
sa isda.
Nga naman.
<laughs> Ang comment nga ng iba, ano, pwedeng pansuka sa isda.